Wah! Marami ngayong naniniwala na kapag mag-comment ka ng big sticker, bawal daw yun. Nababawasan daw ang earnings mo. Totoo ba yun? O fake news lang yun? Mga kapatid, mga ka-FB, mga kapwa ko content creator, hindi po bawal mag-comment ng big sticker. Wala pong epekto yan sa page mo or sa video mo. Ang big sticker o avatar sticker ay normal na engagement, katulad ng pagla-like o pagre-react. Sa katunayan, mas maraming comments, kahit sticker man lang yan, ay nakakatulong sa engagement rate ng post. Kaya kung gusto mong magpakita ng support, okay lang na mag-heart sticker ka, o thumbs up, o kahit dancing avatar pa yan. Ang importante, nag-i-engage ka sa post. Reminder, ito ang bawal sa comments. Una, yung may hate speech o pang-iinsulto o discrimination. Pangalawa, yung spam, yung paulit-ulit o pare-parehong sticker o message. Pangatlo, at syempre, mga link na galing sa hindi kilalang mga site o scammy pages. Yan ang pwedeng magdulot ng limit o restriction sa page. Kaya next time, huwag kang matakot mag-comment ng sticker. Hindi yan bawal. Sa katunayan, nakakatulong pa yan sa engagement ng creator. Oh, share mo to para malaman ng iba na hindi bawal mag-comment ng big sticker. Tandaan mo, ginamit ito o ginawa ito ni Meta para gamitin, hindi para ibawal. Thank you for watching. I love you, Hurot!